Gumigising na ang Ring of Fire, binalaan ng mga eksperto na nasa mataas na panganib ang Pilipinas. Ang Pacific Ring of Fire, na tahanan ng humigit kumulang 75% ng mga aktibong bulkan sa buong mundo at 70% ng mga lindol, ay muling nagpapakita ng pagtaas ng aktibidad. Ayon sa mga eksperto, kabilang ang Pilipinas sa mga bansang may pinakamalaking panganib sa rehiyong ito na kilala sa matinding paggalaw ng lupa. Matagal nang binabalaan ng mga heologo at inhinyero na mababa ang kakayahan ng Pilipinas pagdating sa katatagan ng mga imprastruktura kumpara sa mga karatig bansa. Sa kabila ng pagiging isa sa mga pinakadelikadong lugar sa mundo pagdating sa mga sakuna, nananatiling mahina ang pagpapatupad ng building code at pamantayan sa structural steel sa bansa. Ayon sa manunulat na si Michelle Gargiulo, ang Ring of Fire ay hindi isang balita, o isang lugar na dapat bisitahin, ito ay ang gilid ng lahat, ang gilid ng mga plate, ng kasaysayan, ng katiyakan. Ang nangyayari ngayon ay hindi bago, mas maingay lang ito kaysa dati. Para sa mga eksperto, ang muling pag-aktibo ng Ring of Fire ay hindi kakaiba, ngunit ito ay isang matinding paalala na ang mga tectonic plate ng mundo ay patuloy na kumikilos. Ang Pilipinas, na nasa tagpuan ng ilang malalaking plate, ay madalas makaranas ng mga lindol at pagputok ng bulkan. Sa mga nagdaang buwan, nakapagtala ang mga siyentipiko ng pagtaas ng aktibidad ng ilang bulkan at serye ng mga katamtamang lindol sa iba't ibang bahagi ng bansa. Dagdag pa ni Gargiulo, ang daigdig ay walang politika, walang ego, walang pag-aatubili, at walang kasalanan, mayroon lang presyon, at pagkatapos ay pagbitaw. Buhay ang Ring of Fire, at nitong mga nakaraang araw, tila gising na gising siya. Sa isang kamakailang talakayan na pinamagatang Steel Standards in the Ring of Fire, binigyang diin ng industry analyst na si Bobby Batongbacal ang agarang pangangailangan ng Pilipinas na paunlarin ang mga materyales sa konstruksyon at mga pamamaraang inhenyeriya upang maabot ang pandaigdigang pamantayan ng kaligtasan. Binalaan din niya na kung walang reporma, maaaring magdulot ito ng malawakang pinsala kapag tumama ang isang malaking lindol. Patuloy na binabantayan ng mga ahensya ng gobyerno tulad ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, PHIVOLCS, ang mga aktibidad ng lindol. Gayunpaman, giit ng mga eksperto, dapat lampasan ng bansa ang simpleng pagbabantay, kailangang isama rito ang mas mahigpit na pagpapatupad ng building codes, maayos na urban planning, at edukasyon sa publiko upang mabawasan ang mga biktima sa oras ng sakuna.
Ang Pilipinas ay nakapwesto mismo sa loob ng Ring of Fire. At bagamat hindi natin mapipigilan ang paggalaw ng kalikasan, maaari nating bawasan ang pinsalang dulot nito, kung tayo ay magpaplano ng mas maayos, magtatayo ng mas matibay, at kikilos bago pa dumating ang susunod na malaking lindol. Tulad ng binigyang diin ni Batongbacal, ang pag-survive sa Ring of Fire ay hindi tungkol sa takot, ito ay tungkol sa respeto. Respeto sa agham, sa kalikasan, at sa mga buhay na nakataya.